Pero sana meron pong uh, nagawa or naibsan man lamang sana yung mga epekto po na ito kung yun nga, yung implementation ng mga proyekto tama pong naisasagawa at nailalaan po talaga ito sa nararapat po na mga proyekto. Ito pong uh, si Senator Panfilo Lacson, no, ibinulgar po niya na ibinebenta ito pong mga accreditation ng mga kontratista ng mga government projects tulad po ng flood control project sa ating bansa. Kung mapapansin po natin, parang gawang palawpaw, ginawa lamang para makita na may flood control project na nag-i-exist sa kanilang lugar. But then, yung mga uh, materyales na ginamit, ang ninipis. Daig pa nga ng ibang mga nagpapagawa ng mga bahay, mga kabombo eh, na solid, solido, buhos yung paggawa sa kanilang mga bahay at hindi yung pag tinignan po ninyo, konting bakbak lang, konting uh, ulan lamang, aba, abakbak la, um, sira na, nasisira na ito pong mga proyekto po na ito. Diba, nakakalungkot isipin, mga kabombo, na sobrang hirap na hirap ang Pilipinas. Maraming mga Pilipino ang naghihirap uh, uh, sa iba't ibang klase po ng problema. Doon na lamang po sa uh, problema ng kagutuman sa ating bansang Pilipinas, di ba? Sa problema po sa malnutrisyon, sa problema po sa trabaho, mga kabombo, di ba? Pero eto po yung nangyayari. Natutuklasan po natin na yung pinaghihirapan po ng bayan, yung kaban po ng bayan, eh napupunta sa bulsa po ng mga buwaya. Meron nga po tayong mga nakitang mga video doon po sa mga ginawang flood control projects. Nung binakbak, aba, ang lumabas, mga buwaya na nagtatago dito po sa loob nitong mga kabombo. Ah, diba? Yan po yung ano, a sad reality dito po sa ating bansang Pilipinas. Nakakalungkot po talaga na madidiscover po natin ganito po pala yung nagiging kalakaran, nagiging sistema. So papaano pa po tayo maniniwala na yung mga ginagawang proyekto po na yan eh para po talaga sa kapakanan ng taong bayan? Diba? Ah, baka ginagawa lamang po yan para magkaroon po, no, ng palaman ang kanilang mga bulsa.
Itong P C A B, and I think uh, in the uh, in the second uh, hearing of the uh, Blue Ribbon Committee, because I I believe as we have monitored na during the first hearing, guest po ninyo yung resource person nyo yung P C A B. And uh, there's some issues that they could not explain during the hearing, and I I think we can uh, take this up again with them. Your observation uh, uh, in relation to Saint Timothy and uh, Alpha and Omega. Incidentally, Mister President, Alpha Omega was mentioned by the Pride of Congress, ano, who incidentally is the produced seed of our distinguished colleague, Senator Loren Legarda. Sabi ko nga, move over, Senator Legarda, there's a new kid on the block. <laughs> And to, to her credit, she produced a seed named Leandro Legarda Leviste.